Time for breakfast. As you can remember, last night we went outside. And we had hapunan somewhere there with Ili. And we have tirang pagkain here. The tira. This is curry curry. So I just reheat. And ito ang almusal namin ni Chong. May doon pang isa pang irerehet. This is sinigang. Bakit? May lighter din. May garapata. There's a garapata with noodles. Sinigang na hipon. Initin na yan! Kumain na tayo mga meses. Di yan kayo kakain sa inyo. Kunwari, tayo magkakasama. Kumain na tayo.
What, like school?
Oh my God, mga meses.
What?
What time is it na? Past 4 o'clock in the afternoon.
Why did I get 16? With the chef.
Maulan dito sa amin.
The song says from Sim, Infection Center looks like steroids.
Awang ko din sa inyo. May bagyo daw ay, di ba ga?
And I don't know what steroids are. I'm guessing that's what Phil Sinatra.
We are watching TV.
He's like soft potion. Like fucking Wall Street guy.
Look what we are watching.
You know what this deck is?
Yeah.
This deck is better. It's like
The title of that movie is, ano?
fucking Viking over here, you know?
Ano pamagat?
After 28 years.
I'm not a Viking.
After 28 Years.
They define it, everything. What the fuck is that?
Gusto kong lumabas.
Hey, where are you going?
I want to eat palabok again.
When in Thailand, the black bow so
Yes! Wala kaming ginagawa. <laughs> Nagse-cellphone lang, nagse-cellphone lang, nagse-cellphone lang.
semi-annually the
Alas 6 na!
So it's a beautiful black
May kanin ba ga? Nagsaing ka?
she looked absolutely angelic.
Hindi na kami nakalabas. Hindi na tumila ang ulan. Oh. Hanggang ngayon naulan pa din. Hindi na pati ako nakakain ng palabok.
This brings us, of course, to the arrival look and I another full run because it gives us
Kata kayo lumabas kahit naulan. Saan naman kata pupuntahan? Wala na din eh.
with a modern flair.
Huwag na, dito na lang kata.
Conversation around the color of research, and I found out that the sage represents growth, tranquility, maturity, and wisdom.
Magluto na lang tayo ng ano. Ng ano?
And once again, proving that there is a lot
Let's go na sa kusina! I'm hungry. Let's go. Ano mangyayari kung hihila-hila lang tayo dyan? Mga anak ka ba kayo ng kontraktor? Oh my God, ang dilim-dilim. Di pa kami nakapag-turn on ng lights ba? Bago ko palang isaksak ang ilaw dito, oh. Para magliwanag siya. Ayan, nagliwanag na siya. And turn on this light also. May nanguha nga pala kanina ng, hindi pala nanguha, namili. Ay, kumuha din, honey. Namili ng buko at saka ng niyog. Nagpaiwan ako ng 10 piraso. Sana naman nakatutok yung camera. My God. There are the 10 pieces of buko na pinaiwan ni Chong pala. Dahil siya daw ay magbubuko salad. Dahil paborito niya ang matamis. Kaya siya gagawa na yun. Ay, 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 ang ulan. The bagyong, ano? May bagyo ba? May bagyo yata, oo. Awan. I'm gonna go na there sa kusina. Baka mabasa kayo mga meses. That is why I need to cover you up. Ayan. Let's go inside the kitchen. Gutom na talaga ako. May ginalang at may kanin. So, I guess I'll cook. I'll cook. Bangos. Dahil may doon kami dito yung binabad na bangos.
Oh, the problem is it's frozen. Maghihintay pa ng kung ilang minuto bago maluto. Let me check what else can I cook for our dinner tonight. What is this? What is this? Ay, kailangan ng pating linisin ang naiihi ako. Wait. What else can I cook? Oh. We have this lumpia again. Lumpia again. Walang katapusang lumpia. I don't like lumpia. Itlog na maalat. May doon kami doon. I will put tomato. Maghiwa ako ng kamatis. May kamatis baga kami, ang tanong. Maigi na lang at naghalongkat ako sa rep. Oh, humarang ka na naman diyan. Nako, huwag ka na yan. Kumain na tayo mga meses. Maigi na lang at ako'y may nakitang ulam sa aming rep. Yung ginangang kuwan. Boh, nakislap ang ilawan. Magba-brown out pa yata. Kanina pa nga naulan, ayaw nang tumila. Ginangang buraw. Matagal na ayan, ayan naman hindi masisirat. Ayan ay may suka. Ako magkakape pati. Bagay na bagay sa ganitong panahon. Tapos ayun, tira pa namin kanina na ano ayan? Kare-kare.
Kare-kare.
Ayan, init-init na laang. Ay may doon pa nga din pala nga kaming bopis ay na doon na hindi na kami nag-init. Hindi na mauubos yun. Madami na ito. Nakakain na kami ng hapunan. Nakapagligpit na din ako ng pinagkainan. <laughs> Pero pagkatapos kong magligpit, talagang kulang pa din yung kinain ko. Kaya kakain uli ako. Kakain uli ako.
I'm gonna eat again.
Marinduque na. Boac.
At ang ulam ko ay itlog na pula.
Barangay Boac, Marinduque.
Nagluluto ako ng ulam ng mga aso. Sila ay pinagluluto ko ng longganisang sariaya. What? Siya naman, nakapag-dessert na, magde-dessert uli.
Perfect.
Say hi, insulin!